Manghang-mangha kayo rito. Alam niyo ba na ang mga Blue Jay, Turtle Dove at Cardinal ay hindi lang basta magaganda? Unang-una, ang mga Blue Jay. Kilala sila sa matingkad na asol na mga balahibo at matinis na huni. Ang mga omnivore na ito ay kumakain ng mga buto, prutas, at insekto. At alam niyo ba ito? Kayang gayahin ng mga Blue Jay ang mga huni ng ibang ibon at maging ng mga hayop. Sunod ang mga Turtle Dove. Ang mga ibong ito na kulay abo na may itim na marka sa leeg ay kilala sa kanilang banayad na pagkuku, isang simbolo ng pag-ibig at kapayapaan. Nakakatuwang kaalaman, naglalakbay sila mula Europa patungong Africa tuwing taglamig. Panghuli ang Northern Cardinal. Ang mga lalaki ay may matingkad na pulang balahibo, habang ang mga babae ay may banayad na kayumanggi na may halong pula. Territorial ang mga cardinal at ginagamit ang kanilang magagandang huni para makipag-usap at ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Sa maraming kultura, simbolo sila ng pag-asa at panibagong simula. Ang mga ibong ito ay hindi lamang nagpapaganda sa ating mundo, kundi pinayayaman din ito ng kanilang mga natatanging katangian. Siguraduhin nating protektahan ang kanilang mga tirahan.